Okay, basig nag-uuna na sila, sis. Hala.
Nakalabas pa yung dila ko. Sana ba, paano na nga? Walang yan, na pinakalabas. Sana ba, paano na nga dyan? Di ko na. Hi, guys. Ayan, pinapahirapan nito ako, guys. Hi, guys. Ayan, pinapahirapan nito ako, guys. Hindi ko na alam kung paano ba nito mag-ano. Kasi sa kabila, maganda man yung ayos. Hindi ko na alam kung paano ba nito mag-ano. Kasi sa kabila, maganda man yung ayos.
Baka hindi na yan pantay. Ayusin mo.
Bakit kaya ganun? Ayan, kabila, oh.
Ikaw nga yun.
Pantay.
Ikaw ang gumagawa. Paano mo makita yan? Ikaw nga yun.
Ayan, pantay.
Ikaw ang gumagawa. Paano mo makita yan?
Dai ko na ba na? Dai ko na ba na?
Tamo, ito nagtitirantas ito, nananakit. Tamo, ito nagtitirantas. Grabe, ang sama ng ugali.
Hindi kasi mapantay. Parating na
Grabe, ang sama ng ugali.
Hindi kasi mapantay. Parating na man tayo expert sa pagtirintas.
Hindi
Mashallah. Hi guys, Tirintas girl. Hi guys, Tirintas girl.
Kahit hindi mo to content, content pa rin to, ah.
Kahit tingnan mo, hindi na. Alam, tabingi talaga ito, guys. Kaloka.
Tapos, Lahat ng content creator, puro na ano, na-lock na.
maganda yung isa.
Na-lock. Oo, kay iyon lang ang viral. Yun man ang gagayahin.
Char. Ganda pa naman ang camera nito.
<laughs> Ang ganda ng camera. Yeah, I'm so beautiful.
Sayang, sayang uban ka.
Sabi ni Mira, "Wow, I like it, your hair."
Bunot mo, dai na, ah. Ano lang yan, sa shampoo lang siguro.
Garo ka man sana naglubid, ti.
Lubid baga.
Alam mo, buhok talaga.
lubid ko yung
Garo ka man sana naglubid, oh.
Harap man, dapat doon ang harap mo.
Sa tigaan sa
Yan.
Nasaan na yung pantali ko?
Oh, hanapin mo na naman sa akin. Hindi ko binigay ko na sa'yo.
Alam, Tabingi talaga ito, guys.
Hi, Mars.
Kaloka, oh. <laughs> Eh, maganda yung isa kay nakasayon man siya ng maayos.
Tabingi!
Hindi ko napansin. Dumidila pala.
Maganda
Walang hiya.
Tabingi man yan.
Na!
Paano ba naman kasi? Kanina nakasayon siya. Ang ganda ng
Malapit yung dito sa kabila.
Yeah.
Dito, mas malapit sa kalahati. O, dito.
Oh, di, tingnan mo, guys.
Pag sure diha.
Doon ka nga, tingnan mo. Pero maganda na siya, oh, di ba?
Maganda man, kaso lang natabingi.
Wow, I like it, your hair.
Libre lang yan, ah.
Pero ayos lang, hindi man masyadong tabingi.
Ayan, guys.
Naglubid baga. Naglubid ko yung buhok mo.
Garo ka man sana naglubid, oh. Garo ka sulubid sa tigaan sa
O, di ba? Nasaan na yung pantali ko?
Oh, hanapin mo na naman sa akin. Hindi ko binigay ko na sa'yo. Hi, Mars.
<laughs> Tapos, Hindi ko napansin.
Tabingi.
Dumidila pala. <laughs> Walang hiya.
Tabingi man yan.
Na!
Eh, paano ba naman kasi? Kanina, nakasayon siya. Ang ganda ng
Mas malapit yung dito sa kabila. Dito, mas malapit sa kalahati. O, dito.
O, di, tingnan mo, guys.
Pag sure diha.
Eh, doon ka nga, tingnan mo. Pero maganda na siya, o, di ba?
Maganda man, kaso lang natabingi.
Oh, natabingi lang siya. Pero ayos naman na. Pwede nang pagtiyagaan yan. Libre lang yan, ah.
<laughs> Pero ayos lang, hindi man masyadong tabingi.
Ayan, guys.
Picturean mo para kita ni Mars. Picturean mo, oy.
Kahit